Hello guys! Hello mga kakloys! So for today's video, sagutin natin yung tanong sa comment section from Tata44. So ito pala si Tata44 guys. Siya, tiyahin ko pala yan siya guys. Ano yan siya, first cousin yan siya ng mama ko. Ay, second cousin pala siya ng mama ko. I think. Second or first? Kasi yung ano, ay parang first cousin. Ang gulo. Basta parang first cousin sila ng mama ko, guys. Yan si Auntie Tata. Kasi yung mama, ay yung lola ni Auntie Tata, tsaka yung lola ko sa mama ko, mama ng mama ko, is magkapatid. Gets niyo guys? Yung lola ni Auntie Tata na mama ng mama niya at saka yung lola ko na mama din ng mama ko is magkapatid. Kaya magpinsan yung mama ko tsaka yan si Ate Tata yung nag-comment. So, na-curious siya, ano, Bisaya kami guys, Bisaya ako. So, Bisaya yung question niya sa comment section. So, itatagalog ko na lang. Pila na'y edad sa imong bana, Jean? So, sa mga hindi nakakaintindi po, ang ibig po sabihin niyan sa Tagalog is, ilang taon na daw po yung asawa ko. So guys, ito po, sasagutin natin yung katanungan. Yung asawa ko po at Auntie Tata is, ano na po siya, 46 years old. Kaka 46 years old niya lang nitong buwan. Tapos, ako naman is 28 years old nung last March. So, yung gap po namin is 18 years.